Solid tong motor ni boss, mga kalpa, oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong concept. Ayan.
So ito nga guys.
Shoutout kay boss. Tibay, oh. Diba? Panis. So, tignan niyo naman yung mga accessories dyan. Oh, diba?
Nga guys.
Naka low rise pa na ako, no? Jet 2 wheels. Diba? Naka lowered pa. Yung kanya, gulong, oh. Kanipis, solid. Anong gulong to? 45/19 eh, oh. Ha? Oo. Dapat boss, maliit din tong gulong mo sa likod. Pantay mo dun, oh.
Ha?
Popogi to, eh.
Dapat ganun, no?
Oo. Anong size ito?
Kong lang eh si Bossing.
60 by 80. Dapat same mo dun.
Oh, yun, 45 lang yun eh.
Oo. Ito si boss yung may-ari. Shoutout sa kanya. Euro 150. Oh, ay Danari. Eh, pinapapicture na kasi ayaw niya na mayangkas. Nakita niyo naman yung mga accessories niya, talagang pinaggastusan. Di ba? Kanya-kanyang design yan. Tapos Pia horn po. Di ba? Oh, meron pa rito, oh. May engine guard pa siya. Napakalinis. Yun lang. Solid.